Kinukwento mo
Yung data ko, sir, eh.
Eh, sorry.
Testingin ko muna yung
Sa public hospital. Kasi ang haba ng pila, 400 ang pila, tapos 100 lang tinatanggap sa tala. Ngayon, wala akong magawa kundi ipasok siya sa private, sa Skyline. Ngayon, nagastusan kami ng malaki.
Ah, magkano ba yun?
Hindi ko nga po alam na iniulit talaga yung mga resibo ng
Medyo nakakaiyak yung ano ni ate.
Tapos, wala akong pamumulit sa ko kasi nasa
Ang daming pag-uusap na nawalan po ng 5 years.
Tapos yung anak ko, nakatapos na po ng
Kinukonfirm siya ni Sir Arnel.
Eh, ba't di ka nag-apply ng scholarship sa...
IT saka ano, ang hirap po mag-process kasi
Bakit mahirap?
wala po akong mag-asikaso.
Ah, wala mag-asikaso.
Tapos, kailangan pabalik-balik, kailangan bigyan mo ng budget sila para lang ilakad. Tapos pabalik-balik din kami sa noong panahon po yung anak ko, yung anak ko nag-aaral siya sa college.
Online yun eh. Ah, nung panahon mo yun. Eh, ngayon online na yun.
Ngayon, nakatapos na po yung anak ko ng
Eh, sige, tatawagan ko si ano, yung aming welfare officer doon si Marilu.
Sana po, naawa na po
Tawagan ko si ano, papunta ka ng Hong Kong ngayon, no?
Si Didi nasa...
Oo, tawagan ko si Medina tsaka si Marilu para pag wala na, dyan na, ano na, huli na ang lahat. <laughs> Mga viral ka na talaga. Hindi, tutulungan ka natin. Ah, pagdating mo sa...
Naawa po kasi ako sa anak ko. Kasi siya yung nag-alaga sa bahay niya. Tapos kahit siya nagtatrabaho,
Uy, tama na, dyan ka na.
Pagdating mo sa Hong Kong, pasasalubong kita sa tao natin, pag-usapan nyo.
Hello, ma'am?
O, ayun na, tinatawagan ko.
Yan. Oo, kakausapin ka ni
Para,
Ayan, tinatawagan na yung ano
admin, ha? Kausapin ka ni admin.
sino to?
kung may concern kasi si ate.
Si Henny Dina.
O, ito, soprano to.
Ayan, on the spot masusolusyonan
Hello?
Tuwa po kasi ako ngayon,
dito.
Hello?
natutuwa ako ngayon. Ngayon ko lang na-experience yung ganito.
Ganun ka-proactive yung OWWA
Ano?
24 years na po ako dito
ngayon.
Hello?
sa Hong Kong.
Pakitulungan nga ito kasi
Ngayon ko lang na-experience yung
On the spot
namatay ang asawa pero
ganito. Natouch
masusolusyonan.
she has to go back to Hong
talaga ako kasi hindi ko
Grabe.
Kong and work.
naramdaman yung ganitong pagmamahal galing sa government natin.
Eh, ito, natatouch siya dahil kung matulungin daw tayo.
So, maraming salamat po talaga sa presidente natin.
Tuloy-tuloyin mo na pagdating dyan. Eh,
Yes.
Kasi ngayon ko lang na-experience to 24 years na ako nagtatrabaho sa Hong Kong.
hindi niya alam kasi yung mga programs eh. Pwede bang alalayan mo? Ha?
Ngayon ko lang na-experience. Imagine, magtatrabaho, bago ako magtatrabaho ulit, naranasan ko yung ganito bago ako magtatrabaho ulit sa amo.
Oo, papunta siya dyan sa Hong Kong. Eh, ang sitwasyon niya, namatay ang asawa, pero siyempre nagdadalamhati ito.
Yan, naiyak po si mama.
Nanay, anong mensahe niyo po kay Presidente?
Pero kailangan niya bumalik sa Hong Kong. Eh, wala siyang alam kahit pagdating sa programa natin.
Sobra po ako nagpapasalamat sa inyo, lalo pa po kayo pagpalain ng Panginoon.
Tapos kung may kailangan ng tulong, eh, ilagay mo na lang sa
Kasi Hindi po natutulog talaga ang Diyos. Alam niya kung ano yung pangangailangan ng mga mahihirap po.
Ano naman, basta ikaw na ang bahala. Oh.
How about po kay Sir Arnel na mabilis ang aksyon para sa mga OFW?
Hindi, gano'n, ilang beses ka na nagpabala para sa
Every ano po, every 2 years.
Ayan guys, on the spot.
2 years. Pero gano'n katagal na?
Every 2 years po natapos ko ng kontrata
Pero
Hindi mo na nabilang.
ko.
merong shinare na concern.
Hindi mo nabilang.
Bata pa yung mga anak ko eh.
Pero muna, teka muna, OWWA member ka, ha?
Tapos, tinawagan lang para lang masolusyonan.
Opo, 24 years ako naghuhulog.
O, yun naman pala, 24 years eh. No? Nabilang din niya.
Talagang inipon ko po talaga.
Kanina, di niya mabilang.
Inipon ko po talaga yung mga resibo ko.
O, ito, napakabait nito.
Ayan. O, di ba?
Salamat.
Oo, pwede. Ano ibigay namin sa'yo kahit Gcash yun?
Hindi ko talaga mapigilan yung sarili ko kasi sobrang natas talaga ako ngayon ko lang na-experience
Ikaw na bahala, ha? Hello?
Oo.
to.
Hello?
Dati lagi akong kinakabahan pagbabalik sa amo ko ngayon.
Wala. Wala naman. So, very personal.
Parang ang sarap sa pakiramdam na babalik ka sa trabaho mo na
Ano mo na lang, medyo i-guide mo lang.
Correct.
Guide mo lang kasi na-touch daw siya na meron ng ganitong tinutulungan.
na-comfort ka, nakita mo yung love, na love and care ng government natin.
So, i-extend mo na pagdating dito.
Mensahe niyo po na mabilis po umaksyon si Sir Arnel para sa inyo mga OFW.
Ha? O, teka, o, pakinggan mo boses ni Henedina. Kumanta ka nga, soprano to. Magaling kumanta to. Gumagay.
Ngayon po, kakausapin na po ni
Ayan siya.
Hello po, salamat po
ma'am ang counterpart
Pinuntahan na naman.
sa pagpansin niyo po sa puso ko.
po nila Sir Arnel dun sa Hong Kong para tulungan po sa kanyang problema sa namatayan niyang asawa.
Alam ko po na may awa ang Diyos na matutulungan po ang mga katulad kong OFW.
Grabe. Wala.
Salamat po ng marami sa pagmamahal niyo po sa akin. Dito po sa Hong Kong, ngayon muna pong araw na to, alas 7 po ang flight ko. Hello po.
May kausap ka ba? Kasi nangangawit na yung kamay ko.
<laughs>
<laughs> Ito naman.
Opo, opo.
Teka, naiiyak.
Mamayang gabi po.
Wala
Marivic Bravo Badayaw po.
namang kausap, kinangawit na yun.
Ano ni ate. Nakita niya ang problema, pero nasolusyonan
Bravo Badayaw po.
Ayan, salubungin ka.
on the spot.
Taga Tala Caloocan po. Sa Barangay 186.
Meron lang kinakausap na tao na makakatulong din sa ano niya, sa concern.
Alam mo, mga pangangailangan ng OFWs, madalas nalalampasan natin yung mas simpleng pangangailangan.
Opo. Kasi nayaya po ako ng isang OFW na meron daw dito ano. Ngayon ko lang na ano.
First time ko OFW
Diba? Sometimes, yung response natin laging
Wala kasing
First time ko po makapunta dito, tuwang-tuwa po ako kasi ang tagal kong longing ko po talaga na yung ganitong pagmamahal at care po sa mga OFW.
sobrang lalaki na yung gaya niya. Di ba magkagusto ka sa akin, ha?
<laughs> Alam mo, na-enjoy ko talaga kahit yung mga pagkain, na-enjoy ko po talaga.
Grabe,
Salamat po sa mga nagluto. Sobrang sarap po.
Ay, andyan yung nagluto!
<laughs> Salamat po sa mga snack nyo.
Si Lynette, tawagin mo lang si Lynette.
first time niya kasi dito.
Ah, andyan. Ay, ito.
Sige po, ma'am.
Nagulat siya na may ganito.
Ay, nagluto ng lugaw, oh.
Salamat po.
Pagdating dito, pagkain, may tubig,
Ito yung nag-discover ng timpla na yan.
Ayan, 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 ayan.
diba? May coffee.
Maraming salamat po sa pagtanggap nyo sa masarap na lugaw.
Malaking bagay yan sa mga
Sir,
Sa lugaw na may itlog na maalat.
Ayan, si ma'am po ang nagluto ng lugaw.
marami pong salamat sa inyo.
Sobrang
Very supportive po kayo lahat.
sobrang special.
na-wow ang masarap na lugaw.
God bless you all.
Kantahan mo.
Very special day.
Tugon na po ni Sir
O sige.
Saan niyo po nakuha yun?
Kukunin na yung number mo, tatawagan ka niya pagdating ng Hong Kong.
Yan yung mga kailangan natin ipakilala.
Ha? O sige. Thank you, thank you,
Mga totoong
Thank you so much po.
ano.
sentimento ng mga OFW.
Sige.
Kasi sila yung nakakaramdam.
Combination ng lugaw niya is itlog.
Sila nakakaramdam ng